Gawa din na muna.
Yan, subukan natin ngayon yung nagba-viral ngayon na ano daw, magprito rito. Ayan, painitin muna natin yan bago natin lagyan ng mantika.
Angat mo pa.
Wala kang asin.
<laughs> Testingan muna natin, ibabaw lang natin asin.
Iuntog mo dyan, sa tagiliran.
Ayan, titingnan talaga natin kung maluluto to.
Yan na, yan na.
Putang ina, ayaw.
Wala.
Talaga.
Oh, ang init.
Oo, naluto. Oo, naluto. Hmm. Hindi, may ulam na kami. Oo, naluto ha. Totoo. Hmm. Hmm.
Mm-mm, naluto.
Oh, luto. Oo.